Guys, as usual, ito ang aming ulam. As usual, ang ulam namin ay bangus na sinigang. Nagsinigang ako ng bangus kasi sawa na kami sa laging manok, manok, manok. Oy, mag-ano naman tayo, magsabaw naman. Hulog ko na ang aking kangkang. Yan, guys. Maghihigop na naman tayo na ngayon ng sinigang na sabaw. Thank you for watching. Salamat sa inyo, mga kalodi, sa inyong pamapanood sa aking mga videos. Yan. Yan guys, ilalagay ko na ang aking sili. Thank you for watching. Have a nice day, mga kalodi. Have a blessed Thursday. Wonderful day. Bye. God bless us all.